So, napakagandang umaga po sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao, kahit saan sulok man ng ating bansa. So, sa umagang ito ay naghahalo po kami ng fertilizer
Kini kami ka, dili na.
para po sa namumunga nating tanim. So, ang hinahalo natin, uh, isang sakong Winner, isang sakong Nutribor, then uh, fourteen fourteen Atlas, then tapos Mega Multi-Plant Vitamin po para po sa namumunga nating tanim.
Ay pala. Kanay lang. Dapat lang kan.
So ito po ang may share ko sa inyo. So yung kulay black, ito po ang Mega, no? Oh, tingnan nyo. So ito si Mega. At ito naman yung Mega, kulay black. Then tapos yung kulay pink, yun ang fourteen fourteen natin Atlas. Tapos yung Winner ay kulay blue. Ang yellow naman na fertilizer natin, ito po ang Nutribor. So para po siya sa namunga nating tanim, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers. Then tapos doon tayo kukuha ng uh, twelve kilos. So ulitin ko yung kulay black, yun po ang Mega Multi-Plant Vitamin. Ang kulay pink, yun po ang fourteen fourteen. Ang Winner kulay green. Tapos ang yellow, yun po ang Nutribor. So yung Wukosim mga ka-farmers, eh, separate lang natin sa paghalo or pag-mix. Kasi pag ilahok natin dyan yung dalawang bag, parang hindi natin makita. So pwede bawat uh, ano natin, eh, maglagay lang tayo ng kahit isang kilo or uh, dalawa sa isang drum. Yun lang ang sa Wukosim Granule. So kanina nagdilig tayo ng fertilizer sa bagong tanim. Nasa tatlong application, yung Unique sixteen, at uh, tsaka Mega, then Wukosim Granule.
Ayan ko, ayan ko. Ako sa ito dito mingguan. Gaga. Gaga to ka na. Kaya taon na.
Yan, doon po tayo magdilig ng fertilizer sa ampalaya, sa talong.
Na, hindi sa ito. Kaya ginada yan, ito.
So ganyan kami pag maglahok ng fertilizer para pantay. So ulitin ko, Winner, Nutribor, uh, Mega Multiplant Vitamin. Tapos para marami, dinagdagan natin ng uh, Atlas fourteen fourteen. So yun po ang sa namumunga nating uh, mga pananim. So alamin natin ang mga fertilizer sa namumunga ng mga pananim. Ito na po. Si Winner, Nutribor, si Mega Multiplant Vitamin, at saka si Wokosim Granule din. Tapos may fourteen fourteen. So isa-isa kong ipakipakita sa inyo ang ating nilahok, no? Para yan. Yara Liba, si Mela. Ito si Winner, ito si Nutribor. Tapos si fourteen fourteen mga ka-farmers. At ito naman si Mega. Yan. Yun po ang mga fertilizer na ating nilalahok. Yan. Yan, ito si Wokosim. Yun ang bag ni Wokosim, no? Tingnan natin. Yan si Wokosim.
Ako.
So yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. Ang mga fertilizer nating nilalahok para sa namumunga. Kaya nga alamin natin kung ano po sila. So ito sila, si Yara Liba, Nutribor din, Yara Mela, Winner din, at saka si Mega. Then si Atlas fourteen fourteen. Tapos si Wokosim Granule, yung sa pinakadulo, uh, ano lang, kukuha lang tayo ng isang kilo sa bawat isang drum na two hundred liters of water. So sa yung lahat, hanggang dito na lang. So bago tayo magtapos, mega shout, uh, mega shout out po sa lahat nating mga viewers, sharer at commentator, pati sa ating mga subscriber na palaging nakaabang sa ating munting YouTube channel. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.